Baba number. Okay. So yun mga bay, andito na tayo. Tawagan natin yung kliyente mga bay para malaman natin kung ano ba talaga.
Hello?
Hello sir, magandang tanghali po.
Oo.
Sir, ako yung magdala ng bako sa inyo. Saan po ba dito to sir sa Isabela?
Nasaan na ka? Santiago lang. I-search mo ang Robinson, tapos pag na-search mo ang Robinson, diretso ka lang. Nasaan ka na parte?
Ah, so dito na ako sa Cordon sir. Malapit ako sa bayan ng Santiago.
Oo, oo.
Anong landmark?
Pag Cordon, oo.
Anong landmark yan sir dyan sa Santiago? Paglagpas namin dyan sa rotonda ng Santiago.
Di ba pag alam mo yung rotonda, pero hindi ka, saan ko pwedeng ano, kapag rotonda, pwede ka ba, oh, pwede ka palang mag-rotonda, no? Tapos pag nag-rotonda ka, targetin mo tong Robinson, Rabe.
Oh, papunta bang Echague yan sa inyo?
Di ba, papuntang Echague, di ba magbabypass ka, tapos rotonda, bypass, yung bypass, di ba?
Oh, bypass. Tapos,
Bypass, rotonda, rotonda ng Santiago, papuntang Echague.
oo, Echague.
Pero malapit, oo, hindi ka makikita yung Echague, pare, makikita mo yung First Santiago.
Yun na yun.
First Santiago, malapit na, harap ng NIA, harap ng NIA, pare.
Okay, sige, kopya sir, kopya. Tawagan na lang kita pag malapit na kami.
Malapit na kayo para makikita yung First, malapit na kayo sa, ano, sa harap lang kami ng NIA, Mari. Makikita mo lang yung gate doon na nasa, hindi ka naman, nasa tamang side ka naman eh, nasa right side ka. Makikita mo yung gate doon na meron siyang beauty shop na katabi, yun na yun. Doon ka na ng doon, inaabangan ka na ng guard doon.
Ah, sige, kopya sir, kopya, kopya.
Right.
Sus, mabuti na lang mga bay, tumawag si madam. Ang sabi pa naman, Ilagan, yun pala, dito lang sa Santiago.
Ayoko na. Eh, Cordon na tayo mga bay. Cordon na tayo ngayon, may bypass dito sa Isabela. Hindi na ako nakadaan yung bypass na yan. Di pa ako nakadaan. Kasi nung minto ko, nung last kong biyahe dito, wala pa yung bypass na yan. Ginawa pa lang yung bypass na yan. Ngayon, bypass ang daan natin kasi bawal na daan tayo sa ano eh.
Tayo.
<clears throat>
Ganda ng pahinga nila dito, ah, malilim ah.
Mabuti na lang, natawag si madam. Isabela lang pala to. So makakabalik yung diesel natin. Hindi na tayo manghingi ng allowance dyan.
Ah, nakasip na ako.
Ay, kunin mo na lang. Tapos, hindi na lang natin i-karga yan lahat. Kuhaan lang natin ng ano yan.
Allowance.
Ng allowance na yan, pang target.
Tapos, ang sobre, sulit.
Oh, sobra. So, yung sobra, isuli natin. Hirap na.
Ako magpadala ngayon.
So yun mga bay.
In 300 meters, turn left onto Santiago Bypass Road.
Nandito na tayo sa ano, Santiago. Pero yun nga, hindi ko naman kabisado dito yung bypass mga bay. Kaya nag-wish tayo kung saan ba yung daan pa bypass. Ah, ito nga oh.
Ata, kaliwa.
Kakaliwa. Iwan ko lang kung kakaliwa nga lahat. Ito, lahat ng truck kakaliwa. Ito yung trabaho dati, ang tagos ito mga bay. Dito papuntang ano,
Tuguegarao. Diretso lang. Santiago Bypass. Tuguegarao.
puntang tawag nito, Roxas.
Ano yan, daan. Isa rin to sa pinagkukuhanan ng ano, ng palay. Bigas.
So ito mga bay ha. Pagkakaliwa tayo dito, papuntang Roxas, Tuguegarao,
Turn right onto Santiago, Tuguegarao Road.
papuntang ano, Enrile, doon sa Isabela. So dito tayo. Papunta tayong Robinson Santiago ngayon mga bay.
Continue on Santiago, Tuguegarao Road for 1.5 kilometers. This route is quite slower than usual traffic. You should reach your destination by 14:51.
So Ikot lang tayo dyan mga bay.
Ikot tayo. Ito.
Circle lang yan. Kasi pag diretso natin to mga bay, puntang Quirino Province yan. Ito. Ikot lang tayo dito. Punta tayong ano, Tuguegarao.
Ito rin palang tagos ano? Kanina.
Exit the roundabout onto Maharlika Highway. Continue on Asian Highway 26 for 38 kilometers.
So yun mga bay, malapit na tayo. Ford. Ito na yun. Baka ito yun dyan, no?
Ah, may ano?
Ford na to. Gas. Ano ba ito?
Ford daw.
Near daw sa Ford. Dito lang yan.
May ano daw yun, may gate. Tapos may ano pagkarinig ko yun, may gate, tapos ang katabi, junk shop.
Hindi ko makanta ito. Tawagan natin.
Yun ang Ford.
Tawagan natin mga bay para klaro.
Hello?
Hello sir. Nandito kami sa Ford sir. Lagpas pa ba ng Ford?
Lagpas ka pa ng port ng ano, na nasa Robinson lang kasi kami, pero nandiyan yung guard. Lagpas ka lang dyan sa may port pa. Makikita ka na nasa lagpas ka pa ng port, makikita mo ang NIA. Pag nakita mo, ang NIA kasi is nasa may left.
Ah.
Left. Malapit na siya, as in malapit na. Susunod yan sa port, yung makikita mo yung gasoline stations na Unit Gas, Unit Gas.
Oo. Nandito kami sa gasoline station.
Abante ka pa ng konti, tapos may makita ka na dyan na ano, na junk shop.
Junk shop.
O yan na yan, yung gate.
Oo.
Pasok ka na dyan sa may gate.
Ah, dito sa may gate ito, yung yero. Katabi ng junk shop.
Yung yero, oo. O, sabihin mo kami yung magde-deliver. Papunta na ako dyan, nandito lang ako sa Robinson.
Okay.
May binabayaran lang, hindi.
Sige po.
Tapos, sino magbababa? Ikaw?
Wala ba kayong operator?
May kasama ka?
Wala ba kayong operator dito, sir?
Wala, wala. Di ba sabi ko, ano, magdala ng operator?
Ah, sinabi mo na ni Madam yon na ganon?
Oo, oo, oo.
Ah, sige sir, sige sir, sige sir.
Hindi ba kayo nagdala ng kasama?
Wala sir eh. Sige lang, sige lang.
Pero marunong ka, kuya?
Ah, sige, ako na lang magbaba sir.
Pero marunong ka?
Opo, opo.
Sige, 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 sige. Papahintay na lang ako ng ano,
Sir, bago ko to ibaba, hintayin muna kita ha.
oh, hintayin mo ako, hintayin mo ako.
Okay, sige sir, sige, sige.
Sige, malapit na ako, nandito na ako sa office ko. Pasok ka na dyan sa may gate. May binabayaran lang.
Ah, sige. Sige po sir, sige. Atras tayo dyan. Ah, malaki pala yan. Walang operator mga bay. Bante lang tayo kasi baka mamaya sasabit yung wire oh. Delikado. Sasabit yung wire sa kuwan. Kuha lang tayo ng builo. Baba ng wire. Okay. So yun mga bay, andito na tayo. Pero mas mainam na ibaba ko yan. Dito na oh. <laughs> Diyan natin itabi. Diyan natin ibaba. So yun. Balikan ko kayo mamaya.